Hi mga ka-Ellie! <laughs> For today's video, apo niya muna yung magbablog because I'm here sa Intramuros. Yan. Ito yung Manila Bulletin daw. Yan. So sabi, sabi nila sa ano pa daw, dulo pa daw yung Intramuros, and hindi ko alam if halfway na ba ako or ayun, nasa bungad pa lang. So medyo malayo-layo pa ang lakarin.
Ito na ba mag-vlog?
Hindi pa.
Vlog na.
Naging vlogger ako bigla. Actually, nadaanan ko na yung ano, Lyceum University of the Philippines and to Mapua na university malapit dito sa may Intramuros. So, feeling ko, aakyat kami dito sa parang slope later. Ayan. Kasi nag, ayan. Feeling ko mahaba pa siya. Pero, ayan, meron pa doon. Ayan, meron pa dyan. Ano to, at least three minutes.
Three minutes na yan.
<laughs> Di ba? Two. Yan, nasaan na tayo? Diretso pa?
Sabi siya, ito pala yung simula.
Ano na? Ayan, oh. Look at those beautiful, ano, buildings. Ayan. Ayan. Ang ganda, no? Ano to? School or what?
Dole.
Ha?
Dole.
Ah, ito daw yung Dole. Ang ganda pala ng Dole, guys. At, at tatawid, tatawid tayo. Tatawid tayo. Ayan.
So, ayan pala, Department of Labor and Employment. Ayan. Parang, di pala siya umaambon, may nagdidilig dito. <laughs> So, dito parang wala masyadong ano, wala nga masyadong mga sasakyan. And ayan, pamantasan ng lungsod ng Maynila. Ayan.
Siguro magkape muna.
So, we'll be back. <laughs> Ayan. We'll be back kapag, I'll be back kapag ano, nasa Intramuros na talaga kami. Ayan.